Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Kinilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang mahalagang papel ng kababaihang Pilipino ngayong ipinagdiriwang ang International Women's Day. Sa isang mensahe, nanawagan ng Pangulo na tuluyan ng wakasan ang diskriminasyon at karahasan laban sa mga kababaihan at isulong ang pantay na oportunidad at pagtrato sa kanila. Panawagan ng Pangulo sa pagsusulong sa karapatan at boses ng mga kababaihan, buong bansa ang nakikinabang tungo sa mas patas at progresibong pamayanan. Ipinagdiriwang ang International Women's Day tuwing ikawalo ng Marso bilang pagkilala sa mga kontribusyon ng kababaihan sa mundo. Isusulong ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang development agenda ng kanyang administrasyon patungkol sa ekonomiya at seguridad para sa pag-unlad ng bansa sa kanyang pagbisita sa Germany at Czech Republic sa susunod na linggo. Ayon kay Foreign Affairs Assistant Secretary Maria Elena Algabre, pagtutuunan ng pansin ng Pangulo ang pagpapalakas ng ugnayang pangkalakalan, pamumuhunan at labor cooperation sa pagitan ng dalawang bansa. Hihikayatin din ng Pangulo ang mga negosyante doon na mamuhunan at palawakin ang kanilang presensya sa Pilipinas. Inaasahang pipirma ang Pilipinas at Germany ng Joint Declaration of Intent para palakasin ang kooperasyon sa maritime sector, partikular na sa kalakalan at paglalayag ng mga sasakyang pandagat ng dalawang bansa. Magkakaroon din ng kasunduan sa pagitan ng TESDA at ng German Federal Institute for Vocational Education and Training para sa pagpapatuloy ng kooperasyon sa technical at vocational education at training. Makikipagpulong din ang Pangulo sa mga business leader ng Germany, gayon din sa mga overseas Filipino workers doon. Samantala, inaasahang tatalakayin din ng Pangulo sa kanyang biyahe sa Germany at Czech Republic ang pagpapalakas ng kakayahang pangdepensa ng Pilipinas at ang pagkalap ng suporta sa paggiit ng karapatan nito sa West Philippine Sea. Kabilang ang Germany at Czech Republic sa mga bansang sumusuporta sa Pilipinas sa gitna ng panggigipit ng China sa teritoryo nito. Nakatakdang umuwi na sa bansa ang labing isang Pilipinong tripulante na lula ng oil tanker na S T Nikolas na kasalukuyan pa ring hawak ng bansang Iran. Ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo Jose de Vega, natapos na ang kontrata ng labing isang Pinoy at magpapadala ang manning agency ng mga tauhang kapalit nila. Siyam sa kanila ay darating sa bansa sa linggo habang dalawa ang uuwi sa trese ng Marso. May isa ng tripulante na pinauwi ang Iran noong Pebrero. May kabuang labing walong Pinoy crew member ang S T Nikolas nang kunin ito ng Iranian authorities habang bumibiyahe sa pagitan ng Basra Port sa Iraq at Turkey. Ayon sa Iranian Navy, ito'y bilang ganti sa pagkumpiska ng Estados Unidos sa dala nitong langis sa isang sanction enforcement operation noong twenty twenty-three. Wala pang natanggap na hiling ang Pilipinas para isuko si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Quiboloy sa gobyerno ng Estados Unidos ayon kay Assistant Secretary Jose Dominic Clavano ng Department of Justice. Ayon kay Clavano, wala pang natatanggap na extradition request ang D O J mula sa Department of Foreign Affairs. Naunang napaulat na ipinag-utos na umano ng korte sa California na i-unseal ang arrest warrant laban kay Quiboloy at sa mga kasama niyang akusado. Naharap ang mga ito sa patong-patong na kaso sa Estados Unidos, kabilang na ang sex trafficking by force, fraud, coercion, conspiracy at cash smuggling. Tumanggi naman si Clavano na magkomento sa kung ano ang mangyayari sakaling hilingin ang extradition ni Quiboloy. Nakatakdang maghain ng mga kaso ang D O J laban kay Quiboloy at mga kasama nito para sa child abuse, cruelty at exploitation at qualified human trafficking. Asahan na ang bahagyang pagtaas sa singil sa kuryente ngayong buwan taliwas sa unang abiso ng Meralco na posibleng bumaba ito. Ayon sa Meralco, bunsod ito ng mas mataas na transmission charge sa kabila ng pagbaba ng generation charge. Dahil dito may dagdag na two pesos and twenty-nine centavos sa bawat kilowatt hour na singil sa kuryente. Papalo sa eleven pesos and ninety-three centavos ang singil sa kuryente kada kilowatt hour ngayong Marso mula sa eleven pesos and ninety-one centavos noong Pebrero. Dagdag limang piso ito sa bayarin para sa mga kabayang kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour kada buwan. Ayon sa Meralco, triple ang itinaas sa transmission charge kung saan pumalo ito sa thirty-nine pesos and seventy-six centavos bawat kilowatt hour dahil sa ancillary service charges. Anila, higit sa kalahating porsyento ang itinaas ito sa kabuang transmission costs, samantalang nasa thirty-five pesos and eighteen centavos kada kilowatt hour ang ibinaba sa generation charge. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines na naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.